Ben.
Talo mo na naman daw.
Ay, Ben. Anong nangyari?
Ewan ko dyan kay Pao.
Yan na yung kumbaga sa... Ay, dalawa na palang ganda.
Hindi, hindi tayo fishing.
Mm-mm.
Titingnan na natin yung mga isda. Ah, malaki rin pala.
Thank you po sa pag-assist. Thank you po.
Ayun na, ayun na. May huli na.
Oh. Yes, Mon. Oy, automatically naka ano tayo, naka video on the spot. Uy.
Kasi ano niyan eh, para ka nagpapacham na sa ibabaw lang.
Actually, ito na yung kagatan eh. Ito na yung oras ng kagatan ng bangus eh. Oh.
Pipilayan ka.
Sabi mo pag nakikita na ha, on viewing na. On viewing na? Okay, on viewing na. Okay. Yes, of course. Lakas. Oh my goodness, malaki, malaki, malaki. Oh! Ang lalaki ngayon ng bangos.
Kagata na.
Ngayon magkakatat.
Okay.
Asan daw yung ano, bangos? Titimbangin, ora.
Andiyan, mami, nasa ano? Nasa...
Mami, lagay.
Opo.
Hindi, yung maliit.
O nga pala, sino nga pala yung lead, leading na sa bangus?
Ay, maliit yan. Si tatay nga.
Hindi, yung sa ano, yung, yung one hundred, one hundred.
Ah, ngayon? Ay, wala pa.
Ah, wala pa.
Asan yung maliit?
Hindi, si paring...
Kaya ako basahan.
Ay, yung maliit, nandun sa cooler mo.
Anong oras na ba? Hanggang anong oras lang ba yon?
Eh, actually, dapat niya kanina pang, ano eh, alas, alas kwatro trenta.
Nasa cooler mo.
Ah, yung maliit.
Oo.
Apo.
Eto, mukhang nanalo pa.
Paring Ben.
Hindi, malaki yung
Saan ba si paring Ben? Ito, malaki to kay Monching. Malaki, malaki to kay Monching.
Oo nga pala, kasali nga pala si...
Malaki. Okay. Pare ko yung malaki yung bangus na nahuli mo. Pero pag na... Paring Ben, kasali ka ba? Ay, hindi! <laughs> Ay! Monching, you're the one who's nagata... You're, ano na ba? Tingnan natin ha. Kasi hindi ko maano yung oras. Ano sa ba?
Four twenty-five.
Okay. Pasok, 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 pasok. four thirty ang